Wala naman akong sakit bago ako manganak. Okay na ako.
Nung buntis ka, wala.
Nakuha ko lang pagkapanganak talaga lahat. Meron daw talagang case na gano'n, ako rin minalas.
Ah, sabi gano'n. Pero siguro talagang may ano, may konti ka na sa heart noon.
Siguro hindi lang natitrace. Wala, ito kapalaran ko eh.
Ay, hindi. Gagaling ka pa kaya niyan.
Hindi ko kaya sarili ko, ang bigat. Pati tiyan ko malaki.
Pero nakakaihi ka mag-isa.
Hindi, binubuhat pa ako ng asawa ko. Kasi ang bigat nito.
Hindi, I mean, umiihi ka ng normal lang.
Oo, sa ano. Alagain na ako.
Ay, huwag mong isipin yun. At ikaw naman eh, pansamantala lang naman yan. At pag gumaling ka na, eh di syempre, makakapag back to normal uli.
Back to normal ulit. Oo.
Matagal na yung 5 buwan, nakakainip na.
Ay, huwag ka namang mainip. At
Yan ang sabi sa'yo, mga hanggang 5 months.
Nung bago pa sila dumating dito galing sa Maynila, para daw ayaw niya na matulog kasi yung kaibigan din ng kaibigan niya natulog lang, hindi na nagising. Yun ang lagi niyang iniisip.
Ay, wag mo isipin yun.
Sabi ko, huwag mo isipin yun, iba naman ang sakit noon.
Lalo, dapat kang mag-relax.
Iba naman kako yung sakit noon kaysa bakit kako yung
Sino kaibigan mo yun?
Alam mo, dapat isipin mo yung anak mo.
kapatid ko. Iba naman yung sakit kako noon.
Yung sarili mo.
Sabi ko kapatid ko
Tapos ang hirap huminga.
Shout out na kay Tita Doray.
yung kaya lang yung anak ko naagapan agad.
Nahirapan talaga akong huminga.
Malaki din.
Hirap huminga ng buwan.
Hello, hello.
Pinabuksan ko na sa kaibigan ko. Baka nga na-close na yung pag hindi. Matyaga. Ito yung biyenan kahit maliit. Siya yung nagtiyaga sa akin sa simula sino kahit panganak ko dito. Siya talaga.
Oh, lucky ka pa rin ha. Binigyan ka ng mga biyenan na mababait.
Kahit masabi ko mahirap sila.
Lucky ka pa rin at ang oo, oo.
Hindi tayo swerte sa kamag-anak.
'Di ba?
Wala talaga.
Minsan kasi may pagkakataon na gano'n na mas mabuti pang hindi mo tunay na kadugo.
Sa iba, 'di ba? Yung hindi mo kadugo.
Kahit sabihin na
Oo.
hindi mapera, ganun, di ba?
Oo.
Yung tinira mo
Ate, yung pagpunas natin na
Oo, meron pa nga doon.
Uy!
Kalahati.
Kabahagi ni Ate Lani.
Kalahati. Kalahating cake nandun sa karton. Nandun sa karton.
Siguro kinain ko na.
<coughs> Sige na, ready na siya.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Willa Nerves Gutera. Ngayon po, nandito po ako sa harap ninyo. Humihingi po ako ng tulong para po sa aking karamdaman sapagkat nais ko pong magpagaling at wala, pero wala akong kakayahang para sa pagpapagamot ko para sa aking puso.
Gusto ko pong gumaling pa po sa aking mga anak. Wala pong iba akong hinahingi ng tulong. Kaya po sa inyo po ako humihingi ng pag-asa na matulungan niyo po ako. Sa kabila po ng karamdaman ko, gusto ko pa po lumakas para sa aking pamilya. Sana po mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagpagamot at bumalik sa normal ang buhay ko. Salamat po.